وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang malaking pagkakamali na ating inaakala na ang kahirapan, pagiging mababa ng antas, kalagayan, katayuan, ito ay isang kakulangan. Ngunit atin bang narinig ang sinabi ng sugo ng Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ala ukhbirukum bi ahlil jannah, kullu da'ifin mutada'af, law aqsama 'ala Allahi la abarrahu," ila akhiril hadith. Akin bang ipapaalam sa inyo ang mga taong taga-paraiso, mga taong mahihina, mga taong mababa ang kalagayan, katayuan, antas, ngunit kanila itong tinatanggap, at mga taong mapagkumbaba, walang halong pagmamalaki sa kanilang sarili, at kung sila ay hihiling kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, katiyakan ang kanilang mga panalangin ay ibibigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.